Hi everyone! Good afternoon! So nandito kayo ngayon sa A one na recycle shop sa labas guys. At papasok tayo kasi maghanap tayo ng dressing na cabinet para sa aking jowakis guys. Kasi hindi na magkasya yung mga da- gamit niya sa bahay guys na mga damit, ang dami na. Ngayon, kung gusto kayong pumili dito sa Japan mga gamit sa bahay at bago kayong tumira sa apartment or sa bahay niyong binibili dito para mas makatipid guys, pumunta kayo sa Recycle Shop sa Japan. Kahit saan may Recycle Shop sa Japan guys. At makakatipid kayo guys kaysa bumili kayo ng bago. Mapakamahal talaga dito guys pag ganyan nga mga bilihin. So ngayon, out of stock pa sila dito guys ng cabinet sa mga damit. Kaya tinitingnan lang namin dito, libot-libot namin, baka may na ano talaga ba yung nakalimutan na bilhin ang mga tao. Kaya baka may naiwan pa para sa amin, charot. <laughs> Pero nga, yeah guys, oh, nakasale sila ngayon guys, meaning bagsak presyo sila ngayon guys. Tingnan naman yung mga gamit nila guys, ang mga gaganda pa, mga bago pa talaga guys ngayon. Kung nandito kayo sa Japan o magkatira kayo sa bahay sa apartment, kung gusto niyo bumili ng mga gamit, pumunta kayo sa recycle shop sa Japan. I-search lang sa Google Maps at tuturuan ko kung anong malapit. So that's all for now. Thank you for watching.